Oo, lumalabas po sa ano nila yung taba. Hinintay natin maluto. Magpre-prepare po ako ng um, bawang. Ang ating talangka.
Hello! Isang mapagpalayang umaga ulit, mga KaTODA. Dito na naman po si Kokoy Silvestre, A K A Mang Koloks.
Yan. Hello mga KaTODA. Ayan. At dahil paborito ni Mang Koloks ang talangka, nag-order po siya dun sa online.
Bili-bili na, baka maubusan pa kayo.
Ayan po. Bali kalahating kilo po ito. Uh, nagkakahalaga ng one hundred twenty pesos.
Bili-bili na, baka maubusan pa kayo.
Galing daw tong Bicol, sabi nung mama na nagtinda niya. So yun oh, babae siya. Halos lahat ng ano, ng talangka is babae yan, lalaki naman ito. Pero mix to eh. Babae and lalaking talangka. Ayan. Paborito to ni Katodang Mang Koloks. So, pagbigyan natin. So, ayan. Kakadating lang po nito. Eh, hinugasan ko lang ng mabuti para po mawala po yung uh, amoy. May nag, parang amoy ano siya, yung kulob. Ayan. Ayan, no? Ganda. And, yeah, mataba po siya. So, mamaya titingnan po natin to pag naluto. Ihahalabos ko lang to. Lalagyan ko lang siya ng asin, konting tubig. Yan. Hinuhugasan natin mabuti para po mawala po yung amoy. Kasi syempre hindi na siya amoy fresh. Pero ano po siya, nakababad po siya sa yelo nung dineliver po dito. So, shout out kay Mamang, hindi ko nakuha yung pangalan. Mm, sa online lang po namin nakita ni Mister. So, yon, umorder si Mister. Bali, kalahating kilo lang po. So, one twenty. Taga Mayapa daw yun eh. Taga Mayapa. Dito rin po sa Calamba. So, yan. Pero Bicol daw po ito galing.
So, yan. De-drain ko lang and then lalagay natin, i-ano ko sa kawali.
Two hours later.
Ating kawali, malaking kawali, tapos kalahating kilo lang yung ating iluluto. So, yan. Ayan po yung mga galagalamay na naiwan. So, lagyan natin ng kaunting tubig para po maluto. Hindi siya masunog kaagad. So, yan. Isasalang na po natin ang ating talangka. Lagyan natin ng konting asin. Para po ma-incorporate po yung asin dun sa tubig at hindi po iilan lang yung maaasnan. Lagyan natin yung yarn. And then, yun, tatakpan, pero hugasan ko muna yung takip. So, buhayin muna natin yung ating, buhayin ko muna yung gas. So, yan. And then, tatakpan natin, pero huhugasan po muna natin yung ating takip. Ayan mga katoda, ayan. Takpan na natin yan. So, hintayin na lang natin na kumulo. Ayan, kumukulo na siya. So, medium heat lang yan na, para hindi po, para sakto lang po yung luto. So, wait natin mamaya, update natin pag naluto na. Hmm. Ayan po mga katoda. Oh, kumukulo na po siya and then nag-change na po yung color niya. Yan oh. Kita niyo po yun. Hmm. Lumalabas na po yung taba nung ano. So, ayan. Mm-hmm. Ayan. Halos puro babae siya. Oh. Tapos may taba kasi ito, oh, lumalabas po sa ano nila yung taba.
Mm-hmm. Takpan ulit natin. Kailangan siya lutong-luto para po hindi po masira yung ating mga tiyan. Pag tayo kumakain ng seafoods, kailangan tama ang pagluto. Hintay natin maluto, magpre-prepare po ako ng um, bawang. Ayan. Dinikdik na bawang ang partner nito sa suka. Ayan, dikdikin lang natin ang bawang. Balatan natin. Tatlong butil ng bawang po yung ating nilagay. Uh, wala po akong sili. So, dahil po, bibili naman po ako ng ulam sa baba. Bibili na rin po ako ng sili. So, ayan po yung ating bawang. Lalagay po natin dito. And then, maglagay po tayo ng ating suka. Suka na sinamak. Then, lagay po tayo ng konting asin. Medyo kulang yung asin. Suka. Dagdagan po natin. Templado na po yung ating suka. So, so ayan po yung ating suka. Ay po! Tapon. Ay, sayang. Magdadagdag na naman tayo ng suka. Ayan. Tapon. Ang ating talangka. Ah, kahit ako excited na rin po ako matikman to. Mm-hmm. Papapak lang, pinapapak ko lang lang, lang naman po namin. Hindi, hindi ko po siya uh, ano na iulam sa kanin. Pinapapak lang. Ayan. Pero hindi po ako makakain ng marami nito guys kasi ako po ay high blood. So tikim lang para lang hindi ma para lang maano yung pag yung cravings. So tikim tikim. Ayan. So wag na wag na natin hintayin na matuyo yung kanyang pinaka sabaw kasi medyo matagal yan. Baka ma-overcook naman yung ating talangka. So ayan, sasali na po natin siya.
Mm-hmm. So, this time, pinatay ko na po yung apoy. And then, mm-hmm. Yun. Ooh. Huwag kang matatapon. Sayang. So, ayan lang. Kalahating kilo lang naman. Kaya medyo tama lang sa cravings. For the cravings. So, there. With the suka.
Ayan na guys, mga very, nagre-ready na.
Focus ang piraso. Yan. Ah... Uh, so, yan. Kukuha po tayo ng isang piraso. Yan. Yung kanyang taba.
Wow.
So, babae po ito.
Diyos ko, sabi ko pag babae gawin ng ano, limang kilo.
Oh my God! Oh, oh, nakita niyo yan? Ang taba. <laughs> Maaligi siya.
Grabe.
So, kamusta naman ang ating high, ano ngayon? For the taste ng ating ano, B P. So, yan. Hello! Mukhang di ko mapigilan tong kumain ng marami. So, ayan mga katoda. Dahil po order talaga to ni Mang Koloks, ni Katodang Mang Koloks. So, atin pong for the taste naman po. Siya po yung ating magtitikim ng ating oh, matabang talangka.
Hmm. Ano yan? O, yan na yung order ko.
Oh, grabe oh.
Wow. Oh, mukhang
Sana all.
grabe.
Maalige.
Okay.
So, yun.
Sabi ko kay ano.
Tingnan niyo naman yung partner ng
Ito, to, to.
doon mo, doon mo buksan. Yan. Ah, grabe si Mang Koloks kumain ng talangka. Dahan-dahan, oy. <laughs>
Kati suka, ayun.
Yan talaga ang partner niyan.
Hindi ako nagbibiro na for the vlog, mami. Masarap yung suka.
Siyempre, binabad ko yan. Sinamak yan.
Oo, wala tong ano, walang halong, walang halong biro. Hmm.
So, pagka ganito po, ina, ina, binabantayan ko si Katodang Mang Koloks yung kumain kasi pag hindi ko yan inaawat, baka malamang mauubos niya to.
Ah, ano?
So,
Hindi dahil sa vlog, alam ko may dumating, di order ako kay, mamaya, ilalagay ko dyan kung sino. Pero sakto, kasi mahilig ako sa matabang. Sakto, hindi masyado maalat.
Ayan po.
So, ayan po.
Ano po pagkain. Bye-bye.
So, na, next time ulit po. Shout out kay kuyang nag-deliver kanina.
Chat ko. Kulang to. Kailangan may stock.
<laughs>
Chat ko. Chat ko yun. Baka meron pa siya.
So,
Kasi sabi ko sa kanya, pag babae, pag mga babae,
sabi daw niya, sabi niya, sabi mo daw, pag malalaki, isang kilo.
hindi, pag mga babae.
Ibig sabihin, hindi pa malaki ang talangka. <laughs> Pero nalalakihan na ako dyan sa talangka na yan.
Sabi ko pag mga babae, kasi sa totoo lang, pag nasa pal-, pa-, Palaw palengke na, wala na. Lumaga, tas hapon kami.
Oo, ito, ayun kasi sa Palau, merong mga halong patay yung ano, ito talagang puro ano siya. Puro siya uh, buhay. Wala pong halong luno.
Hmm.
Kahit po luno, wala.
Tsaka ano, napagpilian na. Alam mo, sa, sa hapon ka bibili. Yung mga babae nga, wala na yan.
Mm-mm. Tsaka iba ang presyo pag ano dito.
Hindi, medyo mahal talaga sa online. Pero okay na lang. Nakakadalawang bili na ako dun.
So, yan.
Abangan nyo mga katoda. Pag di, di ko na maubusin to eh. Abangan nyo yung crablets, breaded crablets ni Aling Rexel. Good yun, good. Goods.
Okay, bye-bye. Buksan mo din.
Mami, tingnan mo oh. Lumabas na oh. Oo, sige na din eh.
Buksan mo nga.
Mm.
Wow, lalaki yan.
Oh, Diyos ko po. Lalaki ba to?
Lalaki yan.
Mm.
Ah, babae.
Mm.
Tumataba pa rin, oh.
Tingnan mo, tingnan mo, mami. Ito yung pulutan ko, yung adobo. Shoutout doon sa may eh, M C D C na bilihan. Na-tsempo lang ako ng konti lang yung adobong manok. Pero okay lang naman. Pero ito, oh, magbukas pa tayo.
Magbukas ka pa di. Gusto kong makita pa yung mga mga mata, yung aligi.
And lalaki naman, lalaki naman. Ay, ito nung babae na naman to.
Yan.
Oh!
Yun. Grabe. <laughs>
Oh, come on, Diyos ko po.
Parang gusto kong buksan lahat.
Grabe, babae. Hindi, bukas naman tayo ng mga lalaki.
Te, magbukas ka muna ulit.
Oo, mag ito, Diyos ko po, mami.
Wala lang, naaliw lang ako.
Mami, ang tigas ng tiyan niya. Ibig sabihin, mataba to. Napakapapanood natin doon sa kay Ate Nels sa kay Milot. Kamilot.
Oh.
Oh.
Wow!
Oh, yun naman.
Lupit.
Shout out.
Yan yung ano, yan yung masarap dun sa mga, yung ginagawang, yung ginagawang chili, ay, crab, crab paste.
Ah, ito mata mataba. Ay, mami. Mm-mm. Mm-mm.
Naku kuya, kuyang nagtitinda. Kung ibenta mo to sa mga gumagawa ng crab paste, yan, lalaki yan. Ang taba, oh.
Pero, ito, kakrablet, crab, ano tawag to? Crab, breaded crablets.
Nagka-crablets, ano, breaded crab.
Ito, kakainin ko to. <laughs> Hindi, pwede rin yung crablets to, eh. Subukan lang natin. Ako na makakain. Ito naman.
Sasayang ka lang ng ano.
Ayokong, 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 kahit to. Uy, puso, yun no.
Oh.
Payat na siya. Payat na. Hindi, hindi, wala ta. Dito kay KaTODA, Mangkoloks.
Hindi yan payat, mataba pa rin yan.
Hindi, ibig ko sabihin, hindi siya yung katulad kanina na siksik-liglig. Pero okay pa rin, oh. Oh, Diyos ko po, mami. Diyos ko po, mami. Diyos ko po.
Ay.
Ay, may tao.
So, ayan mga KaTODA. Abangan natin kung anong B P mamaya ni, <laughs> ni Mang Koloks pagkatapos niya kumain.
Hindi ko naman ubusin yan. Sa totoo lang. Ito, meron na ako natutunan. Dahil sa sobrang, sa sobrang, ang tagal nito, yung, yung hindi siya masyadong maano sa palengke. Gagawin ko dyan, pipreezer ko, kasi sabi na nandun ako sa kapatid ko dati, ang mga crab shrimp, good for three months freezer. Eh, hindi naman tatagal ng isang buwan yan eh. Ibig ko lang sabihin, ipipreezer ko siya dahil, kaya ako nandito si Maring Duck. Ubus to. One sitting to. I-freezer ko siya para yung konti-konti lang. Moderate lang kain, hindi yung uubusin mo ng one sitting. Hindi na tayo mga bata. Hindi na tayo bata. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share sa YouTube, YouTube channel natin. At sana suportahan niyo rin yung YouTube channel ni Aling Rexel. Pasisikatin natin siya. Ah, kasi siya naman talaga nasa likod lahat ng pagbablog ko. Mas kayo nakikita siya niyo sa short videos ko. Siya talaga kumukuha nun. Eh, nagda-drive ako ng P C X. Sayang ang P C X. Eh, sino kumukuha nun? Eh, di si Aling Rexel. Bye-bye.
So, ito mga KaTODA, ito yung natira ni Mang Koloks. Hindi naman niya naubos. So, ilalagay ko siya dito. So, iba talagang ano ng ice cream. <laughs> Mga container ng ice cream. Hindi lang tilapia. So, pati na rin ang talangka. Yan. So, ilalagay natin siya dito sa ating ice cream container. Yan.
At lalagay ko yan sa freezer. So, yan. Ang flavor ng ating talangka for today's video ay Choco Almond Fudge. <laughs> So, yan. Hindi lang pang tilapia, pang talangka pa. Ayan, ilalagay natin siya sa freezer. Yung aming freezer na walang laman. O, diba? Tubig. Tapos ubos na yung yelo. Okay, magde-defrost tayo kasi kaya tinanggalan ko ng laman. So, dyan siya. Lalagay lang natin yan dyan. Store lang natin yan. Ano yan? Tumatagal yan pagka naka-freezer. So, yan. Diyan ka na muna. Bye-bye, talangka.
Isang mapagpalayang umaga ulit, mga KaTODA. Dito na naman po si Kokoy Silvestre, A K A Mang Koloks.